Uh, kinasuhan siya ng immoral doctrines and twenty-first century na. Pero nagpapakulong pa rin tayo ng mga taong hindi katulad ng ating paniniwala. At sa konstitusyon natin, hindi tama yon. At kung susundin man natin ang ano natin, konstitusyon, mas lalong hindi tama na nagpapakulong tayo ng mga tao dahil sa nagpapakatotoo lang sila, no? So, kampante kami, panatag ang loob namin na lalabas rin ang katotohanan at lalabas ang hustisya.
Um, you mentioned po na iba po yung paniniwala ni Pura sa uh, pagsamba.
Hmm.
Dahil kasi, ah, just for the record po, Christian po si Pura po or iba po ba yung
Gusto ko ma-realize nyo na Ama Namin man yon, kanta man yon, dasal. Nagdadasal sila, no? Hindi obvious, pero ilan ang tao na makikita mo na makukumbinsi nila ang mga kasama nila na kumanta sa Ama Namin. Lalo na, nakita nyo naman yung henerasyon na yun, medyo bata pa, no? So, iba-iba. Sino tayo para ipulis kung paano paniniwala ng iba, no?
Opo. So ano po, kamusta naman po siya ngayon? Nagulat po ba siya? Kamusta yung estado po niya? Masama po yung loob niya?
Hindi, hindi, walang sama ng loob.
Ano po ang
Kung kilala niyo si Pura, walang sama, walang patak ng sama ng loob sa, sa kanya. Na medyo nakakatuwa nga eh, no? Kasi kung mas katulad lang ng mga nangkaso sa kanya, yung pinaniwalaan nila, siguro mas ano sila, no? Mas forgiving, mas accepting, mas tolerant, no? Hindi yung porket hindi sila agree, kulong ka agad.
Ano po yung ah, plano? Ano po yung gagawing ah, hakbang?
Ah, standard, no? Mm, susuyo, su-, susulitin namin kung ano mga remedies ang meron na nandyan. Nilalakad na namin na makalabas siya. And, uh, confident kami na pag lum-, uh, umabot to sa trial, lalabas ang katotohanan.